Buti nga nahanap ko tong self-wash spin mop na to sa TikTok. Kasi guys, yung dati naming mop, kailangan ko pang kamayin para linisin.
Hi guys! So may ipapakita lang ako sa inyo. So ano rin ba kayo guys sa ganito? Yung kinakamay pa, yung pang mop nyo sa bahay. So eto guys, pakita ko lang sa inyo yung mop namin. Medyo, ayan guys, ganyan siya kadumi. Kasi nga guys, sumasama yung madumi dun sa malinis. So pag dinik mo siya uli dyan, dudumi na. So kailangan ko talaga siyang laban gamit yung kamay.
Buti nga guys, nabili ko tong self-wash spin mop na to. May free fiber cloth pa. Guys, may manual na rin to kasama kaya hindi kayo mahirapang i-assemble. Dito guys sa part na to, ididikit ko lang yung microfiber cloth na libre dito sa self-wash spin mop. And ito guys, yung nakikita nyo, dyan nilalagay yung malinis na tubig. Guys, mahaba nga rin pala yung handle nito. Kung matangkad kayo, hindi kayo mahihirapang mag-mop. So, ganito nga lang guys yung paggamit niyan. Guys, dito nga sa butas na to, tayo maglalagay ng tubig at mga detergent kung ano man yung gusto nating gamitin panglinis.
Ganda yung microfiber na ginamit sa kanya. Ayan. Once wipe, naalis na yung stain ng toyo. Ayan, nalaglag kasi natapon kasi toyo dyan, oh. So guys, papakita ko sa inyo kung gaano ka-absorbent yung mop na to. So ito guys, may kape ko na tinimpla dyan at itatapon ko lang dyan sa white tiles namin para mapakita sa inyo lang guys. Ayan, oh. Ba? Para lang mapakita sa inyo kung gaano siya ka-absorbent. So, na to. And guys. Oh, di ba? Oh, di ba? Kabag. So, ayan guys. So guys, dito ko na magpapakita sa inyo yung self-wash spin mop. So, mahihiwalay yung maduming tubig dun sa malinis. So, ganito lang siya guys. So, kaya pag ginanito nyo na siya, pag angat ng mop nyo, malinis na uli siya. So, ganyan. Alisin nyo lang yung lock na to. Then, ganito lang siya guys. Wakat nyo lang na ganyan and spin nyo lang. Sana makita nyo, wait lang. And then guys, ganyan na yan. Ayan. Kaya guys, pag ginanito nyo na uli, oh, malinis pa rin siya. Diba? Kasi naalis na yung dumi. So guys, ito na ipapakita ko sa inyo na nahihiwalay yung malinis sa madumi. Guys, itong nakabilog na yan, yan yung malinis. Yan yung merong pwede nyo lagyan ng detergent, Zonrox, mga Fabricon para pag nilinis nyo yung bahay, bumango. So ito guys, yung part na to, dyan lumalabas yung maduduming tubig from the mop.
So, i-click nyo na rin guys yung yellow basket dyan sa baba. Ilalagay ko yung link ng mop na to.